Hello po! Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito sa mga naririnig natin na kailangan daw po palitan ang founder ng Danjoy. Ang alam ko sa founder ng Danjoy ay si Paring Bobby, Bobby 143. At nalilito po ako, naguguluhan po ako dahil ang dami pong naririnig ako, iba't iba po na usapan na si Bobby daw po ay papalitan bilang isang founder. Ano po? Ang masasabi ko dito po, mga kapatid, opinion ko, opinion ni Malou Delos Santos, na bilang isang founder po, ay malaki po ang ginampanan ni Bobby bilang isa pong founder ng Danjoy. Dahil alam niyo po, mga kapatid, kayo po success kung bakit po nagkaroon ng Danjoy. Ipinost po yan ni Bobby 143 at ni Miss Bupel Mix Vlog, ano? Kaya po nagkaroon po ng Danjoy. Alam ko po ang simulat-simulat na nagkaroon ng Danjoy na ipinaglaban po talaga ni Paring Bobby at ni Miss Bupil ang Danjoy na magkaroon talaga ng Danjoy. Di ba? At kinausap ako noon ni Bupil na, "Ate Malu, magdanjoy tayo. Kailangan magkaroon tayo ng community ng Danjoy. Ipupost natin." At yun nga, si Bobby 143 po ang founder. Di ba? At iyan, marami po tayong narinig na maraming kumontra na ayaw sa Danjoy. Dahil noon, nag-iiri pa noon ang Dandit, no? Naiintindihan ko po, mga kapatid. Sana po lawakan natin ang pang-uunawa. Dahil po sa usapin na dito po sa Danjoy na papalitan si Bobby 143 ni Kuya Andy. Alam ko po, mayroon dyan na nagsusulsol na si Kuya Andy daw po ang gawing founder. Ano, mga kapatid, sa palagay niyo po, di ba? Sa palagay niyo po, Basta-basta para natin na papalitan ang founder na siya po yung nag-post talaga na magkaroon ng Danjoy. Lahat ng pangba-bash, mga ibinabato po, alam ko po, dalawa lang po dyan ang talagang tinatamaan, nakipaglaban para lang po magkaroon ng Danjoy. Ano? At isa tayo dyan, mga kapatid, na nagkipaglaban talaga na tungkol dyan sa Danjoy na yan para lang po magkaroon tayo ng community, magkaroon tayo po mareaksyonan. Ano? Dito po sa usapin na ito, ako wala akong against kay Kuya Andy. Napakabait na tao. At siya yung naka-scout kay Joy Diwata. Alam natin yan, hindi natin yan binabaliwala. At iyan lagi natin nakikita dahil napabahayan si Joy, nakilala si Joy. Doon ay alam natin po. Kaya sinasaluduhan natin po si Kuya Andy na siya po ay scouter ni Diwata, Joy Diwata, no? Kaya yan, usapin sana po yan. Huwag natin pong ipapasok dito si Kuya Andy para palitan na maging founder si Bobby 143. Dahil magkaiba naman po yung scouter at magkaiba naman po yung nagbuo sa Danjoy. Kaya mayroon tayong Danjoy, di ba? Mayroon tayong napapanood, mayroon tayong kinakikiligan, kinaaaliwan na panoorin. Ngayon po, magkakaroon po ng issue. Sana naman po wag na. Dahil po, mga kapatid, bilang isang solid or reactor ng Danjoy, sana magkaisa na lang. Dahil maraming community, maraming nagmamahal at nagsusuporta sa Danjoy, masaya. Di ba? Masaya. Huwag po natin yung founder papalitan ng scouter na si Kuya Andy. Parang mali din naman po yun dahil hindi naman natin ibinabaliwala si Kuya Andy na bilang isang scouter o bilang isang tumatayo na pangalawang magulang ni Joy, di ba?
Dahil kung ano naman po yung mga blessing na natatanggap ni Joy or may blessing man na natatanggap si Paring Bobby, mayroon din po si Kuya Andy, di ba? Hindi natin po yun inaalis dahil rinirespeto po natin si Kuya Andy. Pero po sa usapin na ito, naguguluhan po ako talaga kung bakit kailangan pang palitan ang founder, di ba? Na si Bobby 143. Dahil siya po ang pinagsimulaan kung bakit mayroong Danjoy. Alam niyo po, mga kapatid, ito lang po ang isang nakakagulo sa isang mga community. Dahil minsan po, nagsisimula yan sa sponsor. Na kunwari, ha, magi-sponsor kayo na dito sa community o sa Danjoy, i-sponsoran. Kaya alam niyo po, mga kapatid, ako'y saludo po ako doon sa mga sponsor na tahimik lang, no? Na hindi sila yung inahangad nilang sila na po. Kung mo sponsor ka, kayo na po ang magpapatakbo dito po sa mga tinutulungan nyo, no? Halimbawa, si Paring Bobby, mayroon sponsor. Yung sponsor na yun, ang gusto, siya ang magdidikta kung anong gawin ni Paring Bobby. Ganun po ang nakikita ko, no? At hindi po yan talaga mawawala sa isang community na talaga po sponsor ang nasusunod, no? Pero po, hindi maganda po kung ang sponsor na lagi na lang po silang nasusunod. Al maganda po sa isang sponsor, pag tayo po ay nag-sponsor, na ibigay nyo yun, kung ano mang gawin nun, yun na, magbigay man tayo ng kaunting opinion o detalye, pero hindi tayo po yung ano, magkukumand na parang ganito, ganito, si ganyan, ganyan. Kaya alam niyo, sa totoo lang po, mga kapatid, marami akong kilala na sponsor na tahimik. Pag naibigay na nila yan, okay na. Kaya sa mga naging experience ko po, mga kapatid, ay para sa akin, tahimik na lang. Kung mayroon tayong ibibigay, salamat. At kung wala naman, tahimik na lang. Dahil po ako, ayaw ko talaga po na ma-issue. Dahil bilang isang sponsor, oo nga, matunog nga ang pangalan mo, naging popularity ka na nga po. Kasi po, minsan ang iba po, popularity po yung gusto nila, kaya sila nag-sponsor. Hindi po kagaya, ako po sa totoo lang, ang sinasaluduhan ko po talaga dyan na sponsor, Sa Kalingap na talagang matatawag natin na mabuti sila. Yung dyan, mga sponsor ni Kuya Val, nangunguna po dyan si Maring Inday PB, Maring si Ate Dol, meron pa, Inday Siba, kumare ko yan. At marami pa po na sponsor si Kuya Val na talaga pong tahimik lang sila. Lalong-lalo na po si Kumaring Inday PB, no? Ang iba po dyan, makabigay, mabigay, pero sila na po yung akala mo, sila na yung big sponsor. Diba? May alam ako, may ilan ako dyan na nagsusulsol po na si Kuya Andy na daw po ang gawing founder. Pero para sa akin, sapat na ang founder na si Paring Bobby. Bobby 143. Dahil marami akong nakita, lalo kanina po sa vlog ni Bupil, nakita ko po yung mga comment doon, bakit daw po kailangan pang palitan. Ang gusto po nila, si Bobby pa rin ang founder. Tama po yun. Para sa akin, ha, magtulungan na lang po tayo na hindi na kailangan palitan ang founder. Dahil po, si Bobby 143 ang totoo po dyan na nagbuo ng Danjoy. At nagpapasalamat tayo dito kay Kalingap Rab dahil siya po yung talagang nag-approve na okay, may Danjoy na. Kasi kay Kalingap Rab po, walang masamang tinapay. Napakabait talaga ni Kalingap Rab. Talagang naiintindihan niya yung mga nangyayari. Pero para sa akin po talaga, manatiling founder si Bobby 143. Susuportahan na lang natin. No? Nandyan tayo sumuporta bilang isa pong tumutulong dito sa Danjoy, na sumusuporta sa Danjoy, nagre-reaction sa Danjoy. Alam nyo naman po, di ba? Kung tayo yung magreaksyon sa Danjoy ay talagang kilig na kilig tayo. Ano po mga kapatid? Sana po magkaisa na. Magsi Kuya Andy man po ay scouter ni Joy. Rinirespeto po natin po. Ayaan na natin po na maging founder si Paring Bobby at si Kuya Andy naman po ay kinikilala natin na isang pangalawang magulang ni Joy at siya po yung naka-scout at Sinasaluduhan po natin si Kuya Andy. Pero alam ko naman si Kuya Andy na hindi niya tatanggapin bilang isang founder dahil alam natin yung respeto sa bawat isa, no? Rinerespeto natin si Kuya Andy bilang isang scouter, rinerespeto natin po si Bobby 143 bilang isang po na nag-create ng Danjoy. No ba? Kaya wag na po tayo dito na ito nga ay magkaisa. Dahil nakakalungkot na, nakakalungkot po talaga na ganito yung nangyayari. Kung kailan po na naging successful po yung birthday ni Joy, doon naman po naglabasan ang sari-sari pong issue. Ganon talaga po kapag yung ang isang love team na alam natin po na nagtatagumpay, mayroon po dyan talagang papasok na anay na sisirain po yung love team o magkakaroon ng issue, di ba? Ang tawag ko po doon anay, yung instead na magtulong-tulong, magsama-sama, may papasok yun ng anay. Kaya po yan nagkakagulo, no? At ako nga po, isa pa po ang pinagtatakahan ko lang po kung bakit po si Bupil noon ay nabas. Dahil na naririnig ko na si Bupil daw po ay ayaw kidan, nagkakamali po kayo. Nagkakamali po kayo na ano, ang gusto lang talaga noon dahil nanawagan nga noon, 'di ba, natatandaan natin na nanawagan si Kuya o si Ate Edna na dapat i-priority natin yung beneficiary, hindi doon sa vlogger, no? Kaya tayo po ay nakinig lang. Pero ang iba po ay maraming galit kay Bupil. Di po? At itong nagsusulsol po ito na isang taong ito na kailangan daw po si Kuya Andy ang founder ng Danjoy. Sana naman po maisip po ninyo na hindi dapat dahil si Bobby 143 ang nag-create ng Danjoy. Ayan lang po mga kapatid, sana po ay magkaisa tayo, lablaban na lang po. Ito ay opinion po lang ni MALOU DELOSANTOS na hindi kailangan palitan ng founder ang Danjoy. Mananatiling mananatili sa pwesto niya si Bobby 143 bilang isang founder ng Danjoy. Ano? At nandito tayo para sumuporta, magsama-sama, magkaisa para po masaya, matahimik ang Danjoy. Alang-alang po kay Joy na siya po ay nag-aaral, suportahan po natin ang kanyang pag-aaral. At siyempre po, suportahan din natin si Kalingap Dan bilang isang vlogger na tumutulong po sa ating mga kababayan na mayroon din po talaga siyang pinabahayan, mga beneficiary, kaya yun po ay suportahan din po natin si Kalingap Dan. Ano? Wag na lang tayo pong mag-away-away, issue dito, issue doon. Magkaisa tayo. Magkaroon man, marami man pong magsanib-sanib na ano, na supporter or sponsor. Napakaganda po yun. Basta yung sponsor lang po na tahimik, na wag magpabida-bida, dahil mag sponsor ka lang, ay para ka nang ikaw na yung sponsor na talagang big sponsor. Ano? Ay, wag po natin pong laktawan po yung talagang totoong nagtumutulong na sponsor na tahimik, na hindi po nagkukumando. Alam niyo po, mga kapatid, ay pasensya niyo na lang po ako dahil talagang nagulo po ako, naguguluhan po ako kung anong nangyayari. Dahil ilang araw ko rin po naririnig yun, mag-alos isang linggo na mahigit na naririnig kong papalitan ang founder, papalitan ang founder at si Kuya Andy ang papalit. Tapos <laughs> ngayon po, kibupil narinig ko po ay si Kuya Brooks na lang <laughs> daw po. At nabasa ko po doon sa comment section na titigil na lang silang magsuporta kung si Kuya Brooks. Kuya Brooks ay ito magkaisa na lang tayo, magmahala na lang tayo bilang isa pong Team Kalingap. One family, one Kalingap na lang po tayo. Yun na lang po at tuloy-tuloy lang po ang suporta natin kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At dito po kay Dan at lahat po na love team, kailangan pong suportahan natin ang Danjoy, Jumcar, Ed C, Ed Pau, at dito nga kay Mel Brad, <laughs> at sa Sidros. Ayan. Suportahan po natin dahil napakasarap po tayo yung sama-sama po tayong tumutulong. Ang sarap po ang pakiramdam na lahat nagkakaisa. Yun lang po, marami pong salamat. At yung mga pabida-bida dyan, ay tumabi-tabi na muna kayo. At yung sumusulsul po dyan, wag po naman. At hindi naman kayo talaga yung totoong tunay na nagmamahal kung kayo ay puro sulsul at ginagawa nyo lang ng issue. 'Di ba? Kayo lang ang makakasira po yung sulsul, sulsul dito, sulsul doon. Mahirap po yun. Ano? Mga kapatid, thank you so much sa inyong mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you, thank you po talaga. Bye-bye! We love you!